Ito kasi yung gusto kong sabihin sa inyo, mga apo. <laughs> Kung pwedeng ikaw yung umiwas, kung pwedeng ikaw yung mag-adjust, mag-adjust ka na lang. Kung kaya mo namang umiwas, di umiwas ka na lang. Kung kaya mo namang intindihin, idi intindihin mo na lang, di ba? Para iwas gulo, iwas away, iwas tampuhan. Kasi sa bandang huli naman, sabi nga, kung sino yung marunong umintindi, sila yung magiging matagumpay sa larangan ng buhay. Sila yung magiging masaya. Sa buhay kasi natin, piliin natin maging masaya hanggat may pagkakataon pa tayo. Sikapin natin gawin ang mga bagay-bagay na magpapasaya sa atin kasi hindi naman natin alam kung hanggang saan lang talaga ang itatagal natin dito sa mundo. Hindi din natin alam, ha? Hindi din natin alam kung hanggang saan lang yung papel natin dito sa mundo. Baka mamaya bigla tayong, tsugi, tsugiin tayo, di ba? Hindi natin nagawa yung mga dapat natin gawin. Ang hirap nun, di. Ang hirap nun, mga apo. No, kaya hanggat bata pa tayo, huwag niyong hintayin na katulad ko. Ayan, bingi na, bungi na, na ay, rami ng mga white hair. Eh gawin na natin yung mga bagay na magpapasaya sa atin. Iwasan natin ma-stress. Sa araw-araw, iwasan natin mga bagay-bagay na magpapa-stress sa atin. Dapat laging happy lang, happy, happy forever. Yan, happy lang tayo dapat. Para masaya ang buhay, para magaan ang buhay. Dahil ang mahalaga naman, wala tayong tinatapakang tao, wala tayong sinasagasaan tao. Yung mga gusto natin gawin, gawin natin. Kasama, alam natin makakapagpasaya sa atin. Ang mahalaga, wala tayong tinatapakan at wala tayong naagrabyadang tao. Kasi sa panahon ngayon, lalo ngayon yung nangyayari dito sa mundo, no? Seconds lang. Biglang-bigla mag-iiba yung nangyayari sa atin sa araw-araw. Kaya, gawin na natin mga bagay-bagay na sa palagay natin ay makakapagpasaya sa atin. Iwasan natin yung mga stress na yan, yung away-away na yan, yung mga marimarites na yan. Naku, apo, hindi yan maganda. Walang maidudulot na mabuti yan sa ating buhay. Dapat chill, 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 chill lang. O, di ba? Abayan niyo ang inyong lolo, abayan niyo ang lola niyo. O, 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 di ba? O, ayan na. O, ganun lang, so paano mga apo? Ako'y aalis na muna at may bibili, ha? O, sige, bye-bye. Salamat sa panonood. Mag-subscribe na.